For today's video, ayan, naligaw naman tayo dito sa Liliw. Inabot tayo ng gutom dito. Ayan, subukan natin ng City and Bros na kainan. Mga sizzling ang pagkain dito. Tsaka marami pa iba. Siyempre, dito tayo sa sizzling at mahilig tayo sa sizzling eh. Ayan, ito yung pinakapwesto nila. Ayan, sige. Tsaka ito yung mga menu nila, oh. Ang sizzling nila, halos 125 ang presyo. May free juice na yun. Hindi nga lang sila unli. Ayan, na-order ko, sisig with rice. May libreng juice na yan sa halagang 125. Eh, in-order naman ng asawa ko. Pork chop yata yung liempo. Ayan o. Ayan, picture na naman tayo. Baka mawala daw yung kutsara nila eh. Ayan, matamis-tamis yung sisig nila. Pero mahilig ako sa maanghang eh. Pero masarap naman yung sisig nila. Yun lang talaga, mahilig ako sa maanghang. Kaya mas bet ko yung maanghang na sisig. Ayan. Masarap yung sisig nila, matamis-tamis. At saka karne, at saka balance yung karne, at saka itlog. Natikman ko yung pork chop nung sa asawa ko, liempo ba yun? Pero masarap, masarap din. Masarap din yung pagkaliempo niya. Malambot yung taba niya eh. Nung kagad ang kinuha ko yung taba eh. Tsaka yung gravy, masarap yung gravy nila. May kasama rin parang gulay-gulay eh. Ayan. Ewan ko lang, hindi lang talaga sila ano ah, unli rice. 125 yung mga sizzling nila. Ang dami naman nila menu eh. Ayan, umorder ako kanin, bitin ako sa kanin eh. Malakas kasi akong kumain eh. Pero may libre sila ng juice kahit ano. Hindi sila unli.